Sanggang-dikit. Ito ay nangangahulugan na ang dalawang tao ay matalik na magkaibigan. Literal na mayroong kahulugan ang sanggang-dikit na hindi mapaghihiwalay o laging magkasundo. Maaari din kasing tumutukoy ang talinhagang ito sa dalawa o kaya naman maraming bilang ng tao na magkaalyado, partikular na sa politika. Ang gamit naman ito sa pangungusap ay, kahit pinaglayo ng tadhana ang sanggang-dikit na si Josefa at Gloria, hindi nila makalimutan ang mga masasayang araw noong sila ay parehas na nakatira sa probinsya.